<laughs> Galit, galit, ay, galit, galit na, galit na, galit na, di ba? <laughs> Ala! <laughs> Hindi niya alam, hindi niya alam niya buksan. <laughs> Hindi niya alam buksan.
May sinasabi oh.
Hindi niya sabi, hindi ko marinig. Hindi niya alam buksan. Ay, masisira pa yan, masisira. Hindi niya.
Kaya lumabas sa kotse ko eh.
<laughs> Ang hilig niyo magpalamig sa sasakyan. Ang hilig niyo, yan. <laughs> Oh, yan.
Tinulog gago.
<laughs>
Hindi makalabas tol.
Pawis na pawis na pa.
Gago, lagkit niya na.
Hindi niya alam, hindi niya alam, hindi niya alam buksan.
Kupal ka.
Init na init na. Gusto pa na magpawisan yan.
Oo. Eh, akala ko yun. <laughs> Pawisan na. <laughs>
Pasok ka pa dyan ah. Na-vlog ka tuloy.
Ah, pa pasok, pasok, pasok pa. <laughs> Pasok ka pa ng pasok eh.
Malamig ba ka mo?
Eh.
Malamig yan ah.
<laughs> Galit, galit, ay, galit, galit na, galit na, galit na, di ba? <laughs>
Pawis na.
Ay, mo siya. Uy! <laughs>
Mainit din, mainit, mainit. Maganda yan pag nilalagnat ka.
<laughs> Uy, ang pawis. <laughs> Galit na. <laughs> Pawi, pawi, pawisan, no. Pawi. <laughs>